So, ayan guys. Punta tayo sa ano guys. Kasi sa gym guys. Kasi meeting namin guys ngayon. Guys, ayan guys. Punta tayo sa gym guys. Ay. May mga tao na pala guys. Ayan guys, guys, guys. Guys, ayan. So, ayan guys. Ano na tayo guys kasi marami ng tao. Oo. Kumain yung asawa ko guys. Ayan. Ay, yung ulam niya guys. Oh, malunggay na lauoy. At saka tuyo guys. Ayan. Yung ulam niya guys.
Higop. Higop ta sabaw guys, oh.
Ayan. Higop ko ng sabaw guys. Ayan. Ayan guys.
Baw ilaga.
Ang?
Takuban nimo ng pusod sa kuan kay susudlan ko ang
Ano sa takuban?
hmm, migo ba?
Padulong ka mo ganyan mo diya.
Ano ba to guys?
Ayan. Ito yung ulam namin guys.
Buwad, buwad guys.
Tuyo.
Oh, tuyo.
Ang gulay ba idapit sa imuha? Ayan, karating lang niya guys at kumain siya ng hapunan guys. Ayan.
Guys. Hmm. Kain ta.
Hmm. Kain ko no guys. Ayan guys. Hmm. Tuyo guys.
Hmm. Isa pa hindi, hindi kumain dyan. Kain tayo. Ito ang aming ulam. Eh, mahirap lang kami guys.
Hmm.
Mm.
Mahihirap guys. Yung ulam na yan guys. Delicious na yan para sa amin guys. Ayan.
Okay.
Yan, malunggay yan guys na lauoy. Saka tuyo ang partner. Sayap, sarap yan guys. Pag yan ang anuhin mo.
May manok isang hiwa guys oh. At karne isang hiwa.
Yung galing sa ano guys. Yan.
Para sa aking anak yan. Dalawang anak. Ang isa-isa lang sila, isa-isa. Kasi wala tayong pangbili. Galing to sa tinabahan ko guys, dinala ko.
Yan.
Hmm, isa isa lang manok, kuan hiwa ng manok ko. To. Isang hiwa para sa aking anak at sa para sa aking anak. Isang hiwa oh. Oh, tag isa-isa lang siya sila guys.
Yan.
Hmm. Ako guys, buwad lang tuyo.
Yan guys. Kasi ano kasi guys, yung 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 manok na isang hiwa guys at saka yung karne, yung baboy guys, yung karne isang hiwa, tira niya, tira yan niya guys galing sa trabaho guys, kasi ano guys, yung ano yung tanghalian nila guys, kaya pag may tira siya guys, dinadala niya para makakain naman yung anak ko guys, yung dalawang anak ko. Yan. Kasi nga guys, hindi naman tayo palaging makabili ng ganitong ganyang ulam guys, kasi ano, araw-araw, linggo-linggo, hindi guys.
Hindi makabili.
Pag may pera lang guys, pag may pag may sapat na pera, pero pag wala guys, yan, hindi kami makabili.
Hindi makabili. Pero makabili.
Kasi nga guys, ang ano guys, yung kita na yung kita ng asawa ko guys, ano lang guys, minsan nga guys, hindi pa sapat sa aming ano, pang araw-araw guys, kasi maliit lang naman yung sweldo niya guys. Yung ano lang.
three hundred lang ang uh, uh, matira sa akin guys kasi may utang din ako. Kaltasan kada sweldo one hundred, four hundred ang aking kuan sahod araw-araw. Pero may utang ako guys. Kaltasan ng one hundred, eh, three hundred na lang ang natira. Ito guys. Nahirap, hirap na hirap na guys. So, sudan guys, uh, ulam one hundred. Pang kuan bigas guys, one hundred. Ang one hundred guys, pang save naman namin yan guys.
Yung, oo guys, nagsisave kami guys ng tag one hundred araw-araw guys, nag-iipon kami guys. Kasi guys,
Hmm.
Yan guys, yung ano niya guys.
Ulo ang ating unahin guys. Pagkain. Bukas, ang kuan naman guys, ang lawas naman guys, ang ating katawan naman sa tuyo ang ating kakainin bukas. Ngayon, ulo lang. Okay, so puro ulo ang aking nakain. Kasi paggabi, ulo ang aking kinakain. Ito, bukas na ito, katawan ng tuyo. Hmm. Tipid-tipid na tayo guys kasi krisis ngayon. Krisis ngayon tayo guys. Kasi mahal na mahal ang mga bilihin ngayon. Masarap ang tuyo guys, pero pag ano, masakit na sa akin
Balakan.
balakang guys kasi ba, U T I sa tuyo.
U T I.
Ito na pag ano. Oh, magpapawang pa lang ako ng siga.
Hmm. Yan guys. Yan yung ulam ng gan yung ulam niya guys. Saka marami naman yung vitamins guys, yung yung malunggay. Yan talaga guys ang palagi ng maulam yung malunggay guys. Lauoy palagi guys. At least guys, ano, hindi tayo maka, yung bigas lang yung hahanapin natin guys. Yung ulam, may pang-ulam naman guys kasi nga probinsya naman dito guys, marami ka na makakuha ng ulam guys. Kaysa bili ng bili ka guys, wala kang pera. Ganyan. So ayan guys, eh, tapos nang kumain yung asawa ko, bye-bye sa.
Bye-bye. Tapos na ako.
Ayan. So ayan guys, hanggang dito na yung vlog ko guys. Hanggang sa next vlog ko. Babo. Ano guys, don't forget guys, like, comment, share, and subscribe.
<clears throat>
Thank you.
Tahan na ko ano.